Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikawalo ng Marso. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Prepeta Isayas Sinabi ng Panginoon, Kung titigilan ninyo ang pang-aalipin at pagsuway sa akin at ang masamang salitay iiwasan, kung ang nagugutom ay pakakainin ninyo at tutulungan ang kadilimang bumabalot sa inyo ay magiging tila liwanag sa katanghalian at akong Panginoon ang siyang sa inyo'y laging papatnubay lahat ng mabuting kailangan ninyo aking ibibigay at palalakasin ang inyong katawan kay matutulad sa pananang masagana sa dilig matutulad sa batis na di ng agos ng tubig. Muling itatayo ng mga lingkod ko ang kutang na durog. Muling itatayo sa dating pundasyon. Makikilala kayo bilang tagapagtayo ng sirang muog, mga tagapagtayo ng wasak na mga bahay. Sinabi pa ng Panginoon, Inyong igagalang ang takdang araw ng pamamahinga huwag kayong gagawa ng inyong gawain sa araw na banal. Sa araw na ito'y mamahinga kayo't huwag maglalakbay, ni gagawa o mag-uusap ng tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan. At kung magkagayon, ay madarama ninyo ang kagalakan sa paglilingkod sa akin. Bibigyan ko kayo ng karangalan sa harap ng buong daigdig, at sa pininyo ang kaligayahan sa paninirahan sa lupaing ibinigay ko sa nuno ninyong si Jacob. Mangyayari ito pagkat akong Panginoon ang nagsabi nito. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan, ituro mo ang iyong loob ng matapat kong masunod. Ang aking dalangin, ako'y iyong dinggin. Tugunin mo poon ang aking pagdaing. Ako'y mahina na't wala nang tumingin. Yamang ako'y tapat, ingatan ng buhay. Lingkod mo'y iligtas sa kapahamakan. Pagkat may tiwala sa iyo kailanman. Ituro mo ang iyong loob ng matapat kong masunod. Ikaw ay aking Diyos, Ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy, siyang tinatawagan. Poon, ang lingkod mo'y dulutan ng galak, sapagkat sa iyo ako'y tumatawag. Ituro mo ang iyong loob ng matapat kong masunod. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo poon ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Ituro mo ang iyong loob ng matapat kong masunod. Awit pambungad sa mabuting balita. Sinabi ng poong mahal, di ko nais na mamatay ang mga makasalanang nagbabagong kalooban upang sila ay mabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nakita ni Jesus ang isang publikano na nagngangalang Levi. Nakaupo sa paningilan ng buwis, sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin. Tumindig si Levi, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Si Jesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking piging sa kanyang bahay. Nakasalo niya roon ang mga publikano at ang iba pang mga tao. Nagbulong-bulungan ang mga pariseyo at ang kanilang mga kasamang eskriba. Sinabi nila sa mga alagad ni Yesus, Bakit kayo kumakain at umiinom na kasalo ng mga publikano at ng mga makasalanan? Sinagot siya ni Yesus, Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit kundi ang may sakit. Naparito ako hindi upang tawagin ang mga matuwid kundi ang mga makasalanan upang magsisi ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,